Isang panalangin para sa aking mga kapitbahay. Panginoong Diyos, aming Ama sa Langit, ako po ay humarap sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat at pananampalataya para sa biyayang hihilingin ko para sa aking mga kapitbahay. Salamat po sa pagbibigay sa akin ng mga kapitbahay na nagiging kasama at katuwang sa aking pamayanan na nagpapakita ng pagmamahal at pagtulong sa bawat isa sa gitna ng mga pagsubok at pangangailangan. Naniniwala ako na kayo ang may akda ng lahat ng bagay, maging ang aming buhay, kung saan kami nakatira, kung ano ang aming tatrabahuhin. Kaya, Panginoon, patuloy kaming lumalapit sa iyo. Ako ay patuloy na humihingi ng tulong sa iyo, Panginoon, lumalapit dahil alam kong ikaw ang tunay na tagapagpatnubay, tagapag-alaga ng lahat ng tao. Kaya naman idinadalangin ko ang aking mga kapitbahay. Palakasin niyo po ang kanilang mga puso at kalooban upang maging mabuti at mapagkalinga sa isa't isa. Ingatan niyo po sila mula sa anumang sakit at karamdaman at ipagkaloob niyo sa kanila ang kalusugan at kaligtasan upang patuloy nilang maipakita ang kanilang pagmamalasakit sa aming komunidad. O Lord, balutin mo nga po sila ng iyong banal na dugo, kung papanong kami ay binabalot mo din ng iyong banal na dugo upang maging ligtas sa lahat ng masasamang espiritu at masasamang tao. Opo, Panginoon, ang street naming ito ay dinadalangin ko sa inyo na ang presensya mo ang siyang patuloy na maranasan sa lugar na ito, sa bawat bahay na naririto sa aming street na ito, Panginoon. Lalo na ang mga kapitbahay namin na katabing-katabi namin, O God. O Lord, kami ay maging ligtas at kami ay magkaisa lagi. Lagi kaming magmahalan, Panginoon, na huwag kaming mag-inggitan, na huwag kaming mag-away-away, kundi magpasensyahan sa isa't isa. Pahabain mo nga po ang aming pasensya upang kami ay makapamuhay ng maluwag lang, Panginoon, na nagpapakita ng pag-care sa aming kapwa. Panginoon, batid po namin ang halaga ng pagkakaroon ng maayos at mapayapang ugnayan sa aming mga kapitbahay. Kaya tinihiling po namin na patnubayan ninyo sila sa kanilang mga hakbang sa buhay at bigyan niyo po sila ng tamang pangunawa at pakikisama upang mapanatili ang harmonya at pagkakaisa sa aming pamayanan.
Mahal naming Panginoon, hinihiling ko din po na pagpalain ninyo ang aking mga kapitbahay sa kanilang mga gawain at inaharap na mga tungkulin. Pagkalooban ninyo po sila ng karunungan at lakas upang magtagumpay sa kanilang mga layunin at pangarap. At tulungan niyo po silang maging instrumento ng pagmamahal at pagtutulungan sa aming komunidad. Hinihiling ko din po na ipagkaloob niyo sa aking mga kapitbahay ang kasiyahan at kaligayahan sa kanilang mga tahanan. Bigyan niyo po sila ng mga sandaling pahinga at saya upang maipahinga ang kanilang mga katawan at mabawasan ang kanilang mga pagod at pagkabalisa. At sa lahat po ng oras, aking Diyos, iparamdam niyo po sa kanila ang inyong pagmamahal at pag-aalaga. Sa pamamagitan ng inyong biyaya at patnubay, naway magkaroon ang aking mga kapitbahay ng malusog at masayang pamumuhay na puno ng pagmamahal, pagkakaisa at kapayapaan. Sa inyo po ako nagtitiwala at nagpapasalamat sa lahat ng biyayang aming tinatanggap. O aking Ama sa langit, salamat po na napakabuti mo. Alam ko na meron kang tugon sa lahat ng aking mga dalangin. Kaya naman ako ay patuloy nagpapasalamat sa iyo at patuloy na maglilingkod at magmamahal sa inyo. Salamat po sa sagot, sa kasagutan na alam kong ibibigay mo sa akin. Ito po ang aking dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.